কানা ফসফোটাস ভাগ ভাগ বেলাটা দিদিরা নাও আমা চিকি মাচিক

Ay, Gal galaw, galaw. Galaw, galaw. Malungkot kami, malungkot. Oh. Nabasa ang aming grade, kawawa. laka ka. Oo. Wala. Ang inspirasyon namin. Ako oh, ang mga inipon namin luga sa tenga. <laughs> <laughs> ang resulta ng matagal namin pag pagagamit ng cotton bud. Ngayon buhay na siya.

Ayan, papalapit na. Ang isang baliw. Ang isang baliw. Baliw. baliw Doon du ako nakatingin eh. <laughs> isang baliw. Baliw po siya kung nakikita niyo. Isa siyang babae. Baliw. <laughs> <Balic> baliw. <laughs> Ito, baliw. Uh, baliw. Yung baliw. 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 na. Napaka baliw niya talaga. Jeje <laughs> na baliw. Baliw. Jeje <laughs> mo na. Jeje na. Sa na sa kanya na. Ayan. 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 Ayan ako yun, ako yun, di ba ako yun? Nasa likod niya po, may multo, may multo. Yun, yun, yun. ah panunusa! Oh! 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 Ay, nakasawa na, iba naman, iba naman. Den, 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 DEN! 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 Omnitrix! Transform! Cannonball! Masaya pala ako, diba? Napakalungkot namin. Matamlay kami. Malungkot namin. Nakikina na kami. Ito na naman si ate, si ate. Den, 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 Ay, gusto yung panod yung video namin. OY! sa YouTube, Bexu7, mapapanod yung kami. Ayun po yung kahawin ni Bexu. Ayun o. Ay, nabigay ko email ko, ayaw niya, bahala kayo. Kapatayin na kayo. Nabigay ko email niya para mapanod sa YouTube. Baka mo, baka mo. Pasa doon langit. Nandiyan po si Jesus Christ, our Lord. Akalain sa mapayapang lugar na ito, si Sibol, ang mga abnormal sa mundo? Yun. Siya po. Ang mixture ng abnormal mong gulod, siraulo, baliw, lahat na. Siya po yun. Ayan. At ang ginagawa niya po ay kabaliwan. Sila po ay mga turista dito. Sila ay galing Mongolian. Sila ay mga Mongoloid. Oh, oh Mongoloid. Hi, hey, Mongoli. How are you? How's your 67. name?